Ito yung bayad namin guys sa electricity guys. Tawag nila dito, hydro. Buksan natin to guys kung magkano mabayad namin. Kasi yung last namin binabayaran, mura lang yun, mga around $58 lang yun.
Peso, magkano yun?
1,000 lang yun. Pero karon, tanaw na to guys kung magkano ang nabayad namin. Tingnan natin kung magkano itong nabayad. Kasi ito, ngayon bugnaw kasi kailangan na heater. 24 hours yung heater na yun guys. Kasi ang ref namin dito nasa labas. Malamig eh. Negative 12 palagi. Tingnan natin yung magkano to. Tapos may mga nagcha-charge pang laptop, computer, TV, lahat-lahat, kalan, takuri, tanan guys, thermos, yan pa dito, luto pa.
Kalan.
So tingnan natin. Ito guys, pwede to nimo ibayad sa online banking. Pwede mo din i-mail kasi may ano na sila guys, oh. Nilagay na sila dito na envelope. Pwede mo isulod dito. Ito guys, oh. Lala. Ay, ito guys, oh. Babayaran namin guys. Pakita ko. Ito, 103.80 cents. Ito guys, ang bayaran na naman. So, sa Pinas to guys, around 4,000 PHP. Okay na yun guys, hindi na yun masama kasi may ref, may TV, may computer, may heater, ang cellphone pa, takuri, kalan, rice cooker, lahat guys, yun ang ano namin.
Heater.
Hindi na masama. Pero baka next month guys, sure ball ko, tataas to siya kasi bago pa lang naumpisa yung winter dito eh. So bago pa lang din nag-umpisa yung heater namin guys. So bayaran ko to guys until December 3 nakalagay dito guys. Pero i-advance ko na to bayad kay pareha lang din, babayaran din guys. So malaking tulong din guys. Malaking tulong dito, nakamura tayo bago pa lang. Sige guys, have a nice day. Salamat sa panood. Bye bye.